Hello po, magandang araw mga kaalam. Um, for today's video, may share po ako sa inyo about kay Gloan. Paano nga ba pataasin yung offer ni Gloan sa'yo? And um, uh, gaano katagal yung, yung pagbabayad at magkano ang interest. Okay? Pero bago po yan, kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please, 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 pa-subscribe po sa channel, pa-like ng video na rin po. And um, maraming salamat. So yun na nga po, bago lang, bali, ngayon, ngayon, ngayon lang talaga, uh, chinik ko yung uh, Gcash ko. So bali, uh, five years na akong user ni Gcash and siguro mga two years pa lang ako sa uh, Gloan. Dati hindi ko kasi siya ginagamit. So ngayon, uh, merong off, bagong offer si Gloan sa akin at mas mataas. <laughs> Nagulat ako kasi yung pinakauna, pinakaunang offer niya is four thousand. Hindi ko yung ginamit, tumaas. Tapos, ang ginamit ko, yung pangatlong offer niya sa akin, which is yung thirty thousand plus, I think thirty-five thousand, yun yung ginamit ko. And malapit na siya matapos. Ano na lang siya, for, for payments na lang siya, matatapos na ako. Pero today, nagulat ako na may bago siyang offer sa akin. So, ang, ang G-score ko pala kay, kay Gcash is um, six hundred twenty-nine. Ito yun, napakita ko sa inyo. six hundred twenty-nine. So, balig, um, gamit na gamit ko siya. Yan, six hundred twenty-nine. So, currently, meron akong G-score na six hundred twenty-nine and yung offer niya sa akin na bago is nagulat <laughs> forty-one thousand. Si forty-one thousand, bago lang, bago lang talaga ngayon, ngayon, ngayong araw lang na to. So, bali, paano nga ba nangyari na tumaas yung offer ko? Kasi all in all, kung, kung susumahin ko yung current na binabayaran ko at saka yung bagong offer is aabot na ng seventy-five thousand yung ino-offer ni Gloan sa akin. Ayan siya. Meron siyang forty-one thousand na bagong offer sa akin. At mababa lang ang interest dahil pag kinuha ko siya, so pag kinuha natin, get another loan, ang magiging monthly niya sa, ang magiging monthly ko sa kanya sa loob ng, ng twelve months is, um, aabot lang ng four thousand plus, which is, pakita ko sa inyo para may idea kayo.
Ayan. Ayan o. Aabot lang siya ng, ng four thousand six hundred point five seven monthly sa loob ng twelve months at ang kanyang interest is one point five nine percent. Mababa. Mas mababa kaysa sa mga lending apps or sa mga ano. O, tingnan nyo. twelve months. O, di ba? twelve months siya, four thousand, ah, six hundred, ah, four thousand sixty-eight. Mm. So, kung gagamitin ko siya, ganun yung magiging monthly ko. At meron siyang, at meron siyang processing fee. O, may mababawas yan. Meron siyang processing fee na three percent, bali one thousand two hundred thirty. So, ang, ang ma-, makukuha ko na lang is thirty-nine thousand seven hundred seventy. Yun na lang yung kung gagamitin ko siya. Ayan. Hindi ko siya ginaga-, <laughs> hindi ko pa siya gagamitin kasi wala pa naman akong paggagamitan. So, kasi may binabayaran pa nga ako. So, kung kayo, katulad sa inyo, kung, kung, kung nasa Pinas lang ako, pwede talaga siyang gawing puhunan. Gawing, ipuhunan mo siya sa tindahan, thirty-nine thousand, marami ka nang mabibili. Almost forty thousand, marami ka nang mabibili. So, pwedeng pwede na talaga siyang gawing puhunan at mababa lang ang interest niya, di ba? Tapos monthly pa yung pagbabayad. Eh kung mangutang ka sa arawan, araw-araw ka mamroblema, di ba? Yung kita mo napunta na lang sa pambayad mo sa araw-araw, di ba? <laughs> O di ba, napunta na lang doon, wala ka nang kinita dahil yung kinikita mo sa araw-araw, binabayad mo sa arawan mo. So at least ito monthly. So ngayon, paano nga ba tumaas yung offer niya? Ako, gamit na gamit ko talaga si Gcash. Promise. Gamit na gamit ko siya. Binab-, ah, siya yung ginagamit ko pambayad ko ng S S S, contribution, Pag-ibig contribution. Tapos bayad ako ng mga kuryente, yung bills. Lahat talaga si Gcash ang ginagamit ko. And then, ginamit ko rin yung GGives niya nung nagbakasyon ako. Nagamit ko ang, ah, I think, dalawang loan yung nagamit ko sa kanya. Pero tapos na. Isa na lang yung natira. At isa na lang din payment. So, matatapos na rin talaga siya. So, never. Ito siguro masasabi ko na naging dahilan. Never talaga akong na late payment sa lahat ng ginamit ko sa Gcash. Yung GLoan, GGives, meron din akong GCredit, which is yung GCredit ko naman is two thousand. So, merong mga buwan na hindi ko siya nagagamit. Meron ding mga buwan na nagagamit ko siya. And ito, take note, si GCredit, pwede mo siyang gamitin, nagagamit nang wala kang binabayarang interest. So, nasa tamang paggamit lang yan. Gawin na lang natin yan sa ibang video para ma-share ko rin sa inyo experience na yan. As in, wala talagang interest. Magagamit mo lang siya ng gamit lang.
So ngayon siguro yun ang naging dahilan kung bakit tumaas yung offer ni Gloan sa akin dahil sa, um, sa way ko na yun. Minsan nga yung, yung payment ko ina-advance ko pa eh. Kunyari, minsan ang nangyari yung G ko tulad niyan, G, G-Gives, isang payment, bali dalawang payment na lang. Ang gagawin ko, babayaran ko na silang lahat. <laughs> Yung dalawang payment, mag gusto ko bayaran ko na. Ganun ako pag magbayad ng utang. So siguro ano lang, responsible pay, ano ka, borrower, para pagka, pagka katulad ng mga ganito, ma-avail mo siya. Malaking bagay siya mga kaalam. Kasi one point five nine lang interest niya, tapos monthly mo siyang babayaran. Hindi ka mamroblema sa mangutang ka dyan sa labas, mangutang ka arawan, araw-araw. Hindi yung kung ginawa mong puhunan sa tindahan, yung kinikita mo sa araw-araw, napunta na lang sa pambayad sa, sa arawan. So kung magma-monthly ka, malaking bagay siya. So naiipon mo, kumbaga napapaikot mo muna yung pera mo. So malaking bagay, di ba? So nagulat ako. <laughs> Kaya nakaka-tempt siya gamitin, pero hindi muna kasi wala pa eh. Wala pa naman akong gagamitan sa kanya. And meron pa ako, oh. Meron pa akong current na binabayaran, which is yung, yung nakaraan ko. At apat na ano na lang siya. Apat na payment na lang siya. Matatapos na. Kaya siguro ako <laughs> inofera ng ganon. Malapit na kasi matapos yung isang, yung, yung unang nagamit ko na ano, na Gloan. So ngayon, ito yun. <laughs> Ano kaya sa tingin niya? Pero hindi ko muna siya gagamitin ngayon. So wala pa naman akong paggagamitan. Siguro, hindi, nakalagay dito limited offer lang eh. Hindi ko ga, hindi ko alam ha. Limited time offer. So hindi ko alam kung gaano katagal bago mawala tong offer nila. Kasi yung G-Gives ko, steady na siya sa fifty thousand. Mm. Steady na siya sa fifty thousand. Hindi na siya bumaba. Talagang ganun na lang siya palagi. fifty thousand na lang. Pero nakalagay pa rin limited time offer. So, hindi ko alam kung kaya hanggang kailan siya, no? So, sana naman hindi, sana naman hindi siya mawala or kaya mag-offer pa sila ng mas mataas. Charot! <laughs> So, yun lang po yun. And sana may natutunan kayo. So, yun lang yun. Siguro yung sekreto lang para ma-offeran ka ni, ni, ni Gloan ng ganun is yung maging good payer ka talaga. Good borrower. Responsible ka sa pagbabayad ng utang. Kasi, pag hindi ka good payer, Ang mangyayari, mababaon ka. Kaya dapat responsible ka sa inuutang mo para hindi ka mabaon dahil Diyos ko day, kapag ka hindi ka nagbayad na, na overdue ka, tutubo yung interest mo, tutubo pa talaga ng interest. So yun yun. So kailangan good payer ka para ma-avail mo yung mga ganitong offer. So yun lang. <laughs> Utang serye. <laughs> So yun lang for today's video. Sinishare ko lang dito. Dito sa channel ko, sinishare ko yung lahat ng mga bagay na alam kong pwede may matutunan ng iba. So, kung kayo, so kung mayroon kayo, kung kayo meron din kayong Gloan, GGives, or ito GCredit, promise, alagaan nyo sila kasi legit sila. And eh, ma, ma, maaasahan mo, katulad nito, bigla na lang may offer sa'yo. Kung may paggagamitan ako, magagamit ko talaga siya. So, alagaan nyo kasi magagamit mo siya na in case of emergency. Maraming mapupuntahan and malaking bagay talaga siya. So, yun lang. Kailangan responsible tayo sa hinihiram natin kasi pag hindi ka responsible, mag-, mababaon ka talaga. So, kailangan, kung kailangan mo lang siya, doon mo lang siya gamitin. Kung hindi mo siya kailangan, hayaan mo lang siya dyan. <laughs> Ganon, ganon lang din ginagawa ko. Hindi ko siya kailangan, hinahayaan ko lang siya dyan, bahala siya dyan. Pero kung kailangan ko siya, napupuntahan ko, natatakbuhan ko talaga siya. Kaysa naman mangutang ako sa labas, problema ako. Mag, mag, mag-arawan ka, mabigat. So, kung mag, mag, kukuutang ka naman sa iba, mahirap, mas mataas ang tubo. Samantala dito, one point five nine lang ang tubo niya. So, malaking bagay. At pag binayaran mo pa yan siya ng before ng due, katulad niya, for may four payments ka pa, gusto mo siyang bayaran ng buo, may cashback pa sila na ibibigay sa'yo. At legit yan dahil napatunayan ko na yan doon sa unang loan ko na ibabalik nila talaga sa'yo. Iki-, iba, ibabalik nila sa, sa, uh, wallet mo kung magkano yung binigay, uh, pinangako nilang cashback. Totoo yan, legit, meron silang cashback. So, yun lang yun. <laughs> So, yun lang po yun for today's video. And kung mangutang tayo, dapat responsible tayo sa pagbabayad para hindi tayo mabaon. Kasi, kasi yung utang, basta gamitin mo siya sa tama, may mapupuntahan din yan. Katulad niya, pwede mo inegosyo yan eh. Di ba? Tapos, oh, at least, wala kang utang sa labas na arawan. Monthly na lang. So, yun lang yun. So, thank you for watching. And please, please, pa, pa-like and share ng video na to. And pa-subscribe na rin po sa channel. Maraming salamat po.